Ano nararamdaman mo? Ha?
Sakit po.
Ang?
Ulo ko.
Hmm. Hindi ka makakapasok sa school. Anong nararamdaman mo pag di ka nakakapasok sa school?
Malungkot.
Paano yan? Hindi ka na, dalawang araw ka na hindi nakakapasok. Anong gagawin mo ngayon?
Pagalitan ako ng teacher namin. Bumububog sa masakit palagi ako. Sana makasakay ako ng bangka na may makina.
Sabi ko, huwag ka mag-alala, bibili tayo ng gamot kahit kaano kalayo yung gamot na yun, bibilhin ko para sa'yo, para makapag-aral ka sa susunod na mga araw. Gian, bangon na Gian, kaya mag-inom ng, ng tambay. Mm. Mm. Hindi ako paghigda. Ginaganon ko yung ulo niya, hinihilot ko siya para, para matanggal yung sakit sa ulo niya. Tapos umiiyak yon. Eh, pareho kaming umiiyak. <laughs> Kasi masakit talaga yung ulo ko din, kaya hindi nakatulog. Pero tinitiis ko para magaling sila.
Mabigat para kay Sylvia ang makitang nanghihina ang anak.
Bumili ako kahapon ng dalawang pirasong gamot. Tapos, pinainom ko sa kanya kagabi. At saka ngayong umaga, pinainom ko sa kanya. Ganun pa rin, mataas ang lagnat niya. Kagabi, wala akong tulog. Umiiyak siya kasi. Sabi niya, "Mama, ang sakit ng ulo ko."
Mahirap din pumunta sa sentro ng barangay, lalo na kung wala sa kanila ang bangkang nirerentahan. Wala namang pampublikong transportasyon sa kanilang lugar. Ang District Hospital sa Del Carmen, nasa isang oras din ang layo.
Bagamat meron na tayong sapat na supply, halimbawa, pero lalo na sa probinsya, so nagkakaroon ng distribution problem na tinatawag. So ganun-ganun na nga yun, lalo na yon sa mga nasa coastal uh, <laughs> uh, barangays, villages, et cetera. So problema talaga yung transportasyon.
Pero kahit pumunta sina Sylvia sa sentro, wala rin namang klinik ang Lasala Elementary School.
Wala ring maayos na supply ng tubig ang paaralan. Umaasa sila sa rain collector na ibinigay ng Department of the Interior and Local Government o D I L G noong twenty fifteen. Higit labing apat na libong piso kada buwan o one hundred seventy-three thousand pesos kada taon ang maintenance and other operating expenses o M O O E ng paaralan.
Uh, kinakailangan kasi yan ng ano, ng pag-uusap ng uh, barangay sector at saka sa municipal level. Hindi hindi namin makakaya yan sa paaralan, paaralan lang mismo. Kasi kung M O E lang ang pag-uusapan, maliit lang yung M O E.
Ang buong barangay na may higit isang libot pitong daan na bahay sa ulan umaasa ng malinis na tubig. Kapos sa gamot ang Barangay Health Center. Anim na paracetamol para sa bata lang ang gamot na naririto. Nobyembre ng nakaraang taon pa dumating ang pinakahuling supply ng gamot mula sa Rural Health Unit o R H U.
Maubusan minsan pero kulang-kulang kasi kung walang supply nila, ako ang pumunta doon sa health center sa bayan. Pag mayroon silang gamot, nagbigay sa akin, ako ang nag, nag-receive. Pagkatapos dalhin ko doon sa health center.
Nasa four hundred thousand pesos ang budget ng munisipyo para sa Del Carmen Health Unit noong twenty fourteen. Wala silang datos na maibigay para sa twenty fifteen at twenty sixteen na budget. Mahirap magkasakit dito. Walang bangka ang barangay para sa mga isusugod sa ospital.